Ano-ano ba ang mga dapat nating malaman kapag sasakay ng Shinkansen o bullet train? Tara, may simple tips ako para sa inyo. Samahan niyo ako hanggang sa dulo. Let's go, guys! Andito na kami sa Eki Station ng Fukuyama para bumili ng ticket papuntang Hamamatsu Eki Station. So, let's go, guys! Tara guys, sasakay kami ngayon ng Shinkansen o yung bullet train. Tara, samahan niyo ako paano ma-experience at paano malaman sa ticket na hawak niyo kung saan kayo sasakay at pwepuesto. Dito kami sa Fukuyama Eki nga pala station at ang destination namin ay Hamamatsu Station. Tara, let's go! Para lang ding nasa Pilipinas ka, ipapasok mo lang yung ticket niyan sa entrance. Pag naipasok mo na, diretso ka na dun sa kabila para kunin mo naman yung ticket. Tapos pupunta na kami dun sa waiting area para mag-antay dun sa Shinkansen na sasakyan namin. So ayan, dumating na yung Shinkansen, papasok na kami dyan. So ang ibig sabihin niyan, yan yung pangalan ng Shinkansen. Yan yung sinakyan namin. Yan naman yung Shinkansen number kasi maraming Shinkansen, syempre magkakamukha yung naiba lang sila sa number. Yan naman yung number ng bagon ng Shinkansen na kailangan mong pasukin. Yan naman yung seat number. Yang C naman, yan yung window, center, tsaka aisle. ABC lang siya. Ngayon tingnan natin guys kung tama nga yung pinasok natin na Shinkansen. So let's go, tingnan natin. Check natin kung tama. Ayun, number 14, number ng bagon. Tapos 504, number naman ng Shinkansen. Nasa seat number 17 ako. Nakaupo naman ako sa aisle, which is letter C. Based sa ticket, tama naman yung nasakyan natin. So salamat guys sa panonood. Please like and share and follow. Thank you so much. Bye-bye.